Ani Bataan. Oh, sarap ng kain, oh. Ayan, oh.
We the Kafarmers.
Oh, bati na, bati.
We the Kafarmers.
Oh, pinapila. Wow naman. Oh. Oh. Ayan na, isang magandang buhay. Mga Kafarmer, it's a promising day. It's Sunday. <laughs> Siyempre, eh, kahit sabihin mong ano is Sunday, sabi nga sa mga dati kong pinapakinggan na radio station way back 90s, Sunday's always been special with a mellow touch, 94.7. <laughs> O, di ba? So, ayun. Kaya lang ngayon, nagbago na din eh. Ano lang yan, dalawa lang yan dati, 96.3 Easy Rock at 94.7 Mellow Midweek, may Friday Classics at meron namang Thursday, ano ba sa kanila yung throwback din eh, Mellow Midweek nga yun. So ayun, dumating na yung ating mga in-order, kulang na lang yan ng isa at hopefully magamit ng mga bata at makapag-engganyo ng ano. Maandar na yung freezer natin. So far so good. Ayan. Nagyelo lang pala. Bebe, kailangan ko ng bayad. Tatay Feli, yan. Biglaan pong mga tawag. Kaninang umaga, may tawag ng tawag. May umahabol ng alas 3 ng hapon. So, syempre naman, pagbibigyan natin yan. Sayang. Benta pa rin yan. Ayun na, let's rock and roll. At nag-aalmusal na yung ating team. Wala si Kongkong, si Junjun ang replacement. Tama-tama, day off din siya kahapon. So, gustong gusto niya nga din sana makasingit sa lechon. Sana panalangin natin na ano, sabi ko kay Jun, panalangin natin na lumakas yung lechon para kako magkaroon na kayo ng ano, permanenteng ano, di ba? So, sa lechonan, eh dito na lang. Pag lumakas. So ayan, oh, automatic na naman siya. After a minute, saka po aandar yung compressor. So kagabi, chinek ko yan. So far so good naman. Madilim na, gabi na nga eh. Kaya lang sabi ko, kailangan talagang chicken. Kasi nakasalalay ay ano, ayan, oh, negative 13. Nilagay ko na sa 16, 15, 13. Kasi ang mahirap na mga ka-farmer, 60 hertz, 60 hertz, 60 hertz. Grabe, 60 hertz. Ayan, 60. 60, grabe, ang hirap i-adjust. Ayun, 60.1, pwede na yan. 15, negative 15, negative 13. Kasi nga, magka-trouble man, at least yung baboy matigas. <laughs> Ba? May kabagsak-bagsak ito. Dito pala yan. Sprite doon sa kabila. Lumaki na yung kitchen natin. Pwede akong maglagay, magtimpla ng iced tea. Marunong naman po ako magtimpla. Laking hotel tayo eh. <clears throat> Ayan, umandar na. So yan, ta. May nagpa-transportify ata ng kay? Ayun. Kay Ma'am Cherry daw. So, ayun, nagpa-transportify po siya. Yung iba marunong na din eh. Lalamove and ano. Pero syempre, doon pa rin tayo sa mga pinagkikatiwalaan nating delivery man. Syempre, safe na safe po ang inyong mga lechon. At mabibilis. Ayan, binabalot na.
Manan kon tetera ko yang? Eh. <laughs> Sayang eh, may ako itong titirak man din.
Happy ever after only.
Ayun oh, from Caloocan. Nag joyride ata. Ayun, happy birthday!
Thank you po.
Dumaan po kami. Nagsimba siya sa Arayat.
Thank you, thank you. Ah, pasyal na rin sa Arayat.
Tapos dumaan na rin kami.
Thank you po, thank you.
Thank you, Kafarmer.
Dito na lang kami nag-lunch. Thank you po. Nice to meet you.
Eh, thank you, thank you.
Lagi niya pinapanood.
Ingat.
No?
Galing po po Maynila, dito po.
Para mag-lunch lang.
Salamat, salamat.
Hindi nakakasawang ano.
Thank you. Tapos eto naman, oh. Galing ng Orani, Bataan. Oh, sarap ng kain, oh. Ayan, oh.
We the farmers.
Oh, bati na, bati.
We the Kafarmers.
Shout out po sa mga taga Indianapolis, Indiana.
Ayun. Sarap ng kain, ha.
Kain po tayo.
Ay, babatiin po kayo.
Batiin mo na sila.
Be, pabati niyo.
Ay, wala nang gustong bumati. Kain.
Be, pa-shoutout niyo si Tita Pitts.
Jojo, Jason, Baby, Diane, Tita Pitts, sino pa ba?
Binabati ko po yung mga taga Indiana.
Joanne.
Joanne, Abby, Gabi, Ann, Aliesa, Eli, sino pa ba? Si Kurt, and Happy Indiana, Happy Kafarmers.
Ayan, thank you, thank you. Picture daw, picture. Eto, taga Kapit Baryo lang. Pang ilang beses na ba?
Tatlo na.
Na, tatlo na, oh.
Tatlo nang balik-balik kami sa ano, Kafarmers.
Pagka naisipan na
Gusto kumain ng lechon.
Bago manganak.
<laughs> Oo nga. Lapit na, oh.
Ito yung galing Bisaya.
Oh.
Uwi lang para lang.
Tagalakmit Arayat po sila.
Lakmit.
Thank you, thank you po.
Thank you sa masarap na lechon. Ay, mag-order pala siya ng lechon.
Ah, sige, sige. Doon po kay Bebe. Thank you, thank you.
Thank you.
Oh, picture. Ayan oh, one big happy family. <laughs> Gawag sinagtala pala. Bataan din yun, di ba? Oo. Isipin nyo, oh, pumunta po sila dito para kumain yan. Maraming maraming salamat. Well appreciated. Bagong dating? Bagong dating ata ito, no? Oh. Ayan, baka yan ay nagpa-reserve sa'yo. Ah, oo. Sige. Wala pa po daw yung mga naka-reserve. Hindi pa dumarating. Pero okay naman na tayo. Medyo malapit na. Malapit nang tamaan ng target ano.
Meron pa, farm.
Meron pa. <laughs>
Ay, pero. Ash, oh, Ash.
Etong pang pamilya talaga. Ilang seater to? Dami ata, ano?
15 po.
15, wow. Lalo parang ang hirap ipasok yan doon sa ano natin, ano? Pang ano talaga, pang harabas talaga itong ano. Pwede eh. Mataas naman eh. Hindi naman ano. Ganda. Lapad. Lapad ano.
Hindi na nga tayo kasya sa ano.
<laughs> Ba, ano pang hihingin mo? Buti nga may pick up ka na. Oy, let's go na. Oy guys. <laughs> Gusto niyo po bumati sa vlog? <laughs> Mamaya tayo. Saan po kayo galing?
Paranaque, pero
Oh, parang. Ayun. Sige po. Taga-Arayat po kayo pala.
Hindi. Quezon City.
Ah.
Grabe traffic sa ano, NLEX.
Kaya pala.
2 hours kami doon. Kasi ginagawa yung overpass sa Meycauayan, sarado yung buong ano.
Kawawa yung may... Kaya pala may mga naka-reserve po kami.
Hindi pa
Ang wala pa. Pero antayin natin.
Traffic sila doon.
Hindi naman siguro susuko yung mga yun pag naandun na.
Oo.
<laughs> Di ba?
Talagang diretso kasi wala kami.
Ayan, sige pa, bate.
Binabati ko si Leah, asawa ko, saka si Jazz, saka yung hipag ko si Len na taga-Ireland.
Ayun. Thank you, thank you po. Tingnan nyo, Quezon City traffic daw. Tapos meron silang take. Ayun. Thank you, thank you.
Sige,
Ayan, may parating na. Traffic daw ng NLEX. Grabe. May ginagawa na naman daw sa NLEX. Siyempre, alam mo naman ang Pilipinas, wala pong katapusan ng kalsada. Dahil yung gawa na, after ilang years, sira na naman habang hindi pa tapos yung kabila. So, ganun lang po tayo. Ganyan, way of life. <laughs> Dito sa Pilipinas. Oh, tuloy-tuloy po ang pag-automatic ng ating freezer. Ay na pa, ayan oh. From Valencia, na traffic kayo no. Grabe daw ang traffic. NLEX.
Lagi kami nanonood ng vlog mo eh.
Ayan. Ayan.
Kaya napasyal kami dito.
May babatiin po kayo.
Yes, ito batiin mo na.
Kaya pala sabog-sabog dati, sabay-sabay dumarating. Ayun, parang pakunti-kunti pero
Opo.
late na nga. Ayan.
Batiin mo na sila.
Shoutout po sa Gakutan family. Tapos pa shoutout po kay John Carlo Bismonte from Ilocos Sur.
Thank you po, walang babatiin.
Okay na po.
Okay na. Kayo po. From?
Samar po.
Sa?
Eastern Samar.
Ay, Samar pa? Oh.
Pero sa Manila po kami.
Thank you, thank you. Wala po kayong babatiin.
Binabati namin si Nanay Lita sa nasa Samar, sa Barangay Libas.
Ayun. <laughs> Thank you, thank you.
Salamat.
Paano yun nalaman?
Palagi po akong nanonood ng vlog mo.
Oh, thank you, thank you.
Na-traffic man po kami sa NLEX, sobra.
Grabe nga daw, oo. Sana makarating yung ano. Yung iba, may mga nag-reserve kasi hindi pa nakakarating.
Talagang dinadayo po.
<laughs> Ayan, marami naman ang ano, nandiyan na rin sina Doktora. Ayan, no. Tapos may nagdala po ng sounds dito. May Brother Jim. Ayan. Nagdala ng sounds. Sabi ko magandang idea nga na may ganyan din dito. Oh. Akala ko ano na. Ayan na. Oo.
Shoutout po ako.
O sige.
Pa-shoutout po sa nanay tsaka sa tatay ko po nasa ibang bansa.
Nasaan?
Sa ano po, Saudi. Sana po makauwi sila ngayong Pasko po.
Ayun. Oh, ayan ah. Kahilingan ng isang anak.
Ako po, shoutout ko po yung mga taga-lugar sa akin, mga tiga San Roque tsaka tiga St. Christopher, taga San Agustin Village.
Ayun.
Thank you po.
Sige, sige. Thank you. Salamat. Kayo yung taga Paranaque, may hinintay kami. Ah, pangalawang beses na ba to?
Yes.
Ay, salamat. Nakakatuwa. Ayan. Sige, ingat, ingat.
Salamat.
Thank you. Paranaque.
Ano, okay naman po yung benta. Hindi lang talaga nagsabay-sabay gawa ng ang tindi daw ng traffic nga. Sabi kanina, no? Ang tindi ng traffic, 2 hours daw sa NLEX. So may hinihintay pa nga kami, baka hindi na rin tumuloy yun. Apalit yun eh. Sabi niya pa naman daw, sigurado. Eh ganun talaga mga ka-farm, hindi natin hawak yung ano. So, ayos. At least, ayan, sina Doc. Oh, ano yan? May mangga? Meron na maliit? Saan galing?
Humingi ako kay Dodong.
Ang sarap po. Ay, sarap po. Mm. Mm. Ayan. Andito po si Doc, ang ating isa sa mga suki ng lechon.
Yeah, by delivery.
No.
I told her, it's my first time to see here.
Oo.
But when we are in,
Ba?
Maganda sana po, Doc, medyo maaga para mas presko.
kasi yung mahirap kasi nagrorosaryo pa kami sa Cebu, sa Japan.
10 o'clock, mas ano dito. Oh, ayan oh. Ayan mga boys.
Ito na, Ate Ludi, oh. 1, 5, 6.
Oh, guys. Oh.
Ilang kayo? Sino yung nag-service sa amin?
Ay. Si Dexter.
Ito.
Dexter.
Ito, Dexter.
Dexter. Oh, pinapila.
Ay, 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 ay.
Wow naman.
Okay. Okay.
Oh.
Sino yung naglitsyon?
Thank you, Dexter.
Oh.
Sino yung tiga-litsyon?
Sina Poroy po, nandoon.
O, asan? Pakita ko.
Asan siya?
O sige. 1, 2, 3, 4, 5. Please come.
Bihira nyo lang makita si Doc.
Hindi na ako makakabalik dito talaga.
Mm.
But I will be ordering. Sabi sa'yo, if I'm in Japan, I order from them.
February.
Pero to come here to it, masyadong, ano, masyadong malayo.
Malayo. Mm.
Nakakahilo.
Si Saysay.
Thank you.
Si Saysay.
Salamat.
Hindi po, yung kahera.
Ah, okay. Asan na siya?
Guys, lechonero!
Hindi, pero yung nagustuhan nila, wala namang question.
Ay, salamat naman.
And I was telling them, kasi nagustuhan ko yung attitude mo.
Ayan.
Yung ito ba?
Ah, eto siya.
Yung
Isa po yan sa mga inaalala ko din na mabigyan din ng trabaho talaga.
sabi ko, you're very good in as an OFW na ka.
Mga mas maganda po kasi talaga yung ano, trabaho talaga ang maibigay natin, di ba?
Ayan. Ay, ay.
Thank you po.
Pati yung lechonero, oh. <laughs> Yeah.
Okay, yan
Oh, thank you. Thank you, Doc.
The New Yorker.
Oh, salamat po, salamat.
Hello, represent Canada dito, US.
Ayun.
From Pennsylvania.
Nakabakasyon lang po, ano.
Papalo nga kita.
Ayan na. Okay na tayo. 3:30. May ihahatid pa palang isang lechon sa Nicolas. Tapos yung humabol na isang 20 kilos, pipick upin din po dito. Ayan. So, okay na tayo. Ayos naman. At Positive naman, kahit papano. Tapos, yung naka-reserve bebe talaga hindi dumating, no? Na traffic po. O baka dumating na, hindi mo alam.
Hindi, imposible hindi ako kukain.
Kunin ko lang kuya yung...
So ayan, may malaking grupo daw po. Siguro talagang na traffic or ano. Kasi paalis na po yata bukas. So sayang naman, pero ayun. Sayang at di kami nagkita, di ba? So next time na lang po. No worries, ayan. Importante, natalo yung Warriors kanina. <laughs> Nakambak pa daw. Ay naman talaga, oh. So ayun. Ayan na, andar na uli yung ating ano. So far, ang ating update sa ating tawag dito, freezer ay okay naman. Wala naman pong naging problema. Dire-diretso naman yung takbo niya. Negative 13, negative 16, ano, 15, 16 ang takbuhan niya. So kagaya po niyan, fan muna. Ayan. Naririnig nyo yan. Fan muna ang tumatakbo. After a minute, tatakbo na yung compressor. So okay naman. Nagyelo lang po talaga kahapon. Gawa ng nag-refill sila ng nakabukas, umaandar. Kaya ayun, nakadali ng yelo. <laughs> Yun pala yun, isa sa mga kailangan ding matutunan. At gusto ko sanang gawing ano, 6-3 o 4-2, kagaya nung nakaraan, 4-2. Ang ganda ng takbo niya eh. Hindi gaanong ano yung baboy, matigas. Pero ang problema naman ay yung ano yan na, umaandar na. Oh, kaya narinig niya? Mugong na. Diba? Ayun. Oh. So, ayan na, bebe, nasa taas na. Ayan na. So, ayan na may magpipick up ng lechon. So, okay na tayo. Bah, nakakain na sila. Napakwento kami. Ayan. Pakwento. Ayan, okay na. Ready na naman yung ating baboy. Kakaalis lang po ni na Kuya Kulot. At may 5 tayong order bukas. Monday, Monday. Magandang buena mano. Tapos, ayan, dumating na po pala. Sa mga hindi pa po nakapanood. Dumating na yung ating in-order. Pero si Bebe, meron pong plano pa. Kasi yung spiral nga, kukonect na po dito. So ito, lalagyan po ng mga base. Lalagyan muna ng kahoy. Lalagyan pa ng mga base yan. Tapos sabi ni Papa yan, tingnan nyo, hindi nakapantay, naka ganon. So, konting ano pa yan, ripache. Okay naman.
Tapos ito daw lalagyan ng silicone para medyo hindi naman, for safety lang naman po. Yan. Oh, tapos ayan oh. Ito, babarnisan din syempre. Tapos yung kulay nito ay igagaya po dyan. Yellow, blue, and orange. Ayun. Tapos dumating na yung blower na in-order ko. Kaya lang, sinoli ko po. Dahil ang in-order ko ay rechargeable na blower. Ang dinala sa akin ay disaksak mga farmer, electric na ano. Eh sabi ko, kailangan dito yung handy. 'Di ba? Hindi mahirap yung may hila-hila ka pang wire na extension or ano, 'di ba? So, ayun po. Kaya sinoli ko, tsaka pinicturan ko, ayan oh, linaw-linaw ng order ko eh. So, ayun po mga farmer. Excited pa naman ako, sabi ko magagamit na sana. Pag ano ba, teka lang ka ako, nagkamali ata ako, imposible naman. Kasi yun ang mismo ang hinanap ko eh. Rechargeable. Tapos pagtingin ko, nga rechargeable lang in order ko, di kasalanan nila. Kaya ngayon, susoli natin yan. Bukas daw ang pick up. Order na lang uli niyan. Yun po ang mangyayari. Di ba pala napapatay yung ating electric fan? So ayan, maraming salamat sa mga pumunta. At 30 plus din pala benta namin mga farmer, 33. So okay na yun. At least nairaraos natin. Malaki po yung baboy. At ano, kaya medyo malaki din yung ano, yung tawag dito, yung tira. Saktong-sakto pang sisig-sisig na rin po namin yun. At paksiw, ayan. So okay na tayo. Marami pang pwedeng ano, nagbibiro yung mga boys. Pagka okay na daw dito, ayan, eh maglalagay daw po sila. Biro lang naman yon ng fishball. May maglalagay daw ng coffee, sasaysay daw kape. May magfi-fishball daw, ganyan ganyan. So sabi ko sa kanila daw yon, parang ano nila, racket nila dito. Sabi ko maganda nga namang idea ano, kasi kung magkakaroon tayo ng dito, ganyan, may kaunting playground, tapos may kainan, kahit sabihin mong lugaw-lugaw lang, pansit gisado, mga ganon. Eto, kung maaayos pa, ay magiging parang ano din yan eh.
Alam niyo yung kagaya sa ano, ang ganda din mag-upo-upo dyan pag hapon. So, pwede nga naman. Future pa lang naman po ito na nakikita ko na kung gusto ko talagang ano. So, weekdays, pwede tayong walang lechon lang na open pa rin na ganun-ganun lang. Lugaw, ganyan, pare. So, something na pang, yung ano lang ba, pang masa lang. Tapos yung pond, pwede nating, marami kasi sasabi fishing kasi, kaso ang problema po sa fishing, mauubos at mauubos ang isda. So, yung continuity nung ano, hindi magtutuloy talaga. So, pwede tayong maglagay dyan ng ano, yung parang sa Baguio, yung swan. <laughs> May pedal-pedal, tapos yung parang boating ba na ganon. So titingnan na lang po natin, malay natin, no? Bigla ko lang naisip, sabi ko nga pwede ah. Di ba? Pero unahin po muna namin, napaayos yun dito, magkaroon ng, ma-extend namin yung kusina. Kasi gusto ko yung kusina talaga, yung hindi na napapasok ng langaw. I-ano namin, i-screen talaga ng maayos. Tapos gusto ko double door yung ano ng kusina. So isa sa mga ano natin yan, pinapangarap na mapagawa din. So ayun po, unti-unti lang. Oh, another project na naman ang natapos, 'di ba? Tapos unti-unti. Yun naman susunod, tibag-tibag lang muna tayo. Tapos malay mo kumita tayo ng December. Hindi ko naman po binibilang muna, pero malay natin, 'di ba? God willing, eh magandang kitain natin sa December. Eh may pondo tayong kahit papaano pang simula po diyan. So ayun naman. Cleaning time na. Si Jomar nag-deliver ng ano, di na ako nakatakbo ng palengke kanina dahil yun yan, deliver dito ng materyales. Ay, materyales yung mga swing. Ayan, yung swing tsaka yung siso. Kaya hindi na rin po ako naka palengke. Eh, balak ko pa naman sanang daanan yun bago kong suki ngayon ng isdang dagat. Tapos si Ate Raquel din. Kasi ang sarap po nung sinigang na isda. Parang nabitin ako doon. So, sweldo time, bilang ng tip. Okay na. Ayan, ano na tayo. Oh. <laughs> Uy! Kiche! Meron pa ba? Anong nangyari dito? Patay. May kotse.
Ayan na, baba na po ako. Ano lang, tatanong kung may pagkain. Taga dito lang po ata. Parang politiko. <laughs> Siguro gusto din nilang mga ano, baka nabalitaan nila doon sa Kafarmers. So ayun, ako naman po ay natutuwa dahil unti-unti na tayong nakdidiskubre, sabihin mo na, no? Nadidiskubre na may kainan pala dito. At mga taga-Arayat, ayan, may mga pumupunta po. Tapos maraming salamat sa mga pumunta kanina. At nakakagulat ako. Ang nagugulat po pala ako pagka tinatanong Quezon City, meron pang Orani Bataan, ano pa ba yung iba? Manila din, Parañaque. Tama ba? Parañaque. So ayun, marami pong salamat sa effort ninyo. At sana hindi ito yung huling pagkikita natin. Sana ay magkita-kita po tayo ulit. Yun yung naghatid. So ayun po, December ay ayan, pwede na po pala tayo magpabook ng ating mga orders sa December para po ma-schedule na rin natin. So ayun. Ayun po yung ating inaano na sana sa December marami-rami po ang pa-order natin. So ayun po. Maraming maraming pong salamat at magandang buhay.